Kapit sa uno na buwas, diri pa.
Ala ka, nagturog na nimo, Bon? Oh, sige, una kita daw siya, nagpo-push up. Paya pag push up siya. Paya, sugad dito siya. Ka kuya. Sige daw kuya, push up. Sige. Sige, push up. Man. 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 Ah, nagtunog.
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Magbisi-bisihan muna tayo dito sa ating tindahan dahil marami talagang ligpitin at masikip na talaga yung ating tindahan, guys. Kaya ayan, niligpit ko nga itong mga chichirya pati yung mga nakakarton-karton. Ayan, i-arrange ko na lahat yan para maluwag dito dahil si Alter at saka si Sean dito lagi naglalaro at nandito talaga kami dito nagtatambay sa tindahan namin. Kaya ayan, medyo masikip at maaga pa nga dyan, yung mga bata tulog pa. Kaya ayan, dinisplay ko na yung aking mga chichirya na pinangumpra sa Prince. So at dahil napakadami ng chichirya na ito guys, konti lang yung aking ini-display, no, para maano lang talaga, makumpleto lang talaga at makikita ng ating tomer. Tapos itong mga naka-plastic naman na mga nakachichirya dyan, yan na lang yung ibibigay natin, hindi yung naka-display ba. So makinig kayo aking mga tindera ha, hindi pwedeng labtan ang nakasabit ng mga chichirya. Ito lang yung ating papakialaman na nandito sa mga plastic dahil napakahirap magbutas ng chichirya. Tingnan mo naman yan yung mga <laughs> pinagbubutasan ko yung mga chichirya dyan guys, no, para isabit nga doon sa taas. Tapos yung iba hindi na dahil napakadami nga. O di ba napakakalat na dyan. Ayan, nagising na nga si Alter at nagdrawing-drawing kasi pinagbabawalan ko na talaga yan siya mag-cellphone-cellphone, no, sa umaga, mag-drawing, magbasa, ganyan yung ginagawa niya. Hindi yung pagkagising cellphone agad at nakatutok na naman ulit sa gadget. Pero ngayon pinagbabawalan ko talaga yan guys, no, mag-cellphone, mag-drawing na lang talaga siya, magbasa at kung ano-ano pang mga activity dito sa bahay namin. Hindi talaga pwedeng mag-cellphone lang siya, no. So ayan, mga nakakalat dyan, ligpitin ko talaga lahat yan at hindi ko na nga nabidyohan lahat, no, yung aking mga pinagagawa kanina. Basta yung mga nakakarton-karton dyan, pinaglalagay ko na yan dyan sa mga istante. Tapos yung aking tindahan, nilinis ko na rin yan. Hindi ko na ako nakapag-video-video dahil hindi ka matuloy-tuloy yung aking paglilinis at hindi ka magiging madali yung aking trabaho dyan kung mag-video-video pa ako. Kasi maya-maya baka dadami na naman ulit yung tao dito, hindi ko mawalisan, hindi ko ma-map yung ating tindahan. Kaya ayan, hanggang nagtitinda, ayan, dinidisplay na rin yung ibang mga paninda. Hindi na ako nabidyohan lahat, no, dahil napakahaba na talaga yung ating video. Kaya ayan, iniksian ko na lang talaga itong video na ito. Tapos ayan, si Papa Udo naman sa gilid, pinalinis ko ng sibuyas dahil ay napakamahal pa naman ang sibuyas ngayon guys. 7 kilos lang yung nabili ko na sibuyas, tapos 1.4 na, ya. 1.4 na daw yan. Ay pero hindi ko pa naman yan nabayaran, no, dahil yung may-ari niyan ay suki ko sa ano, sa lumpia wrapper namin.
Tapos, ayun, mag-usap na lang kaming dalawa. Basta tatawaran ko talaga yan kasi tinimbang ko nga 200 na gidaan ang isang kilo niyan. Kaya, ayun, nagtingi-tingi na lang. Hindi pwedeng 1/4, 1/4. Kaya tiningi-tingi ko na lang talaga. Meron 10, 8, 15 yung malalaki. Tapos itong pansit canton na ito ay isang box ay dineliver din ito ng Prince. Tapos ngayon ko lang siya na-display dito dahil puno nga ito at in-arrange ko talaga yung mga sugar, pati yung mga Bear Brand swak, mga ano, hindi ko na nabidyohan, no, dahil magiging mahaba talaga yung ating video kung bibidyohin ko talaga lahat ang paglinis dito. Tapos meron akong good news, no, dumaan na dito sa akin yung GSM na panel. Kaya ayan, kinuhanan ko agad sila guys, no, dalawang box itong ano gin, tapos itong Cuatro Cantos ba yun na gin din, basta yan, kinuha ko sa kanila. Tapos para babalik at babalik na sila dito sa ating tindahan, hindi na tayo pupunta doon sa grocery at bumili nga, at mura sa kanila ng 20 pesos, no? Kaya ayun, nakamura tayo ng 20 pesos. Tapos ayan, dinisplay ko na rin itong mga CLBB na malalaki dahil nakakaano talaga siya dyan sa tindahan. O, tingnan mo naman yung itong dalawang bata. Nakakapag-exercise na dahil maluwag na yung ating tindahan at wala nang mga nakaharang-harang na mga karton dito. Tapos ayan, at dinisplay ko na rin yung aking ano, condensed na cowbell doon sa taas dahil nga nakakaharang nga dito guys. So tingnan mo man, ang galing ng dalawa, no. Nakakapag-exercise pa sila dito at naghubad pa talaga <laughs> sila dahil naku, basa talaga yung damit ng dalawang iyan kaya hinubaran ko talaga, no. So ayun na yung mga dilata guys at mga nakakarton dito sa aking tindahan. I-display ko na at naging maluwag na nga yung aming higaan. O siya, ayan na yung ating mga paninda kanina. Hindi ko na nabidyohan talaga, no. Tapos ayan na rin yung ating mga chichirya. O diba, naging tindahan na nga ang <laughs> aking tindahan. Pero yung mga naka-plastic na chichirya ay nilagay ko lang doon sa gilid para pag may bibili ay dyan na kami kukuha. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you for watching and God bless us all. Bye!